Hello guys, good morning. Muli akong mag-video sa inyo. At taos puso ako nagpapasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking mga video. At pasensya na lang kayo kung madalang ako mag-video kasi ano nga, yung walang signal dito sa amin. Kaya kung kailan lang ako pupunta ng luluwas ng ano, ng bayan, doon pa lang ako makakapag-video. So ngayon, papunta ako ng bayan ngayon. Kasi meron akong ano, ipapollow up doon sa ano, sa OWWA. Kaya papunta ako ngayon daw sa ano, sa bayan. At maraming maraming salamat sa mga walang sawang nanonood sa aking mga video. Kaya ito, update ko na naman kayo sa aking pagbibiyahe at sa mga video. At kumusta kayong lahat? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. <clears throat> Please subscribe my YouTube channel. At watching my video, thank you very much. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para mapanood nyo ang mga video ko. <clears throat> Yung nakaraan, yung video ko na ano, na sa mga alaga ko, mga baboy, pato, manok. Ayan, na video ko yun. Na-upload ko na. Eh, ngayon lang ako ulit na magbi-video. Kasi nga, ano eh, walang ganong signal dito sa amin. Malayo. Pupunta ka ng bayan para lang makapag-download ng video. Yun ang kahirapan dito sa aming probinsya. Nakabenta na ako ng isang baboy, yung hybrids ko, nabenta ko na. Bale, konti lang naman ang benta, pero buo ko binenta, hindi ko kinatay. Meron pa isa na hybrids din yun. Bukod doon sa mga ano, sa mga binidyo ko na ano, na ano ba yun, yung native. Native lang kasi na i-video ko noon eh. Hindi ko na video yung mga ano, hybrids ko na baboy.
Ganito lang talaga ang daan papunta rin sa bayan sa amin. <clears throat> Puro bundok ang dinadaanan, pero simentado naman ang ano, ang kalsada. Okay na okay naman ang kalsada. Kaya nga lang, paliko-liko. <clears throat> Medyo may kahirapan ng buhay dito sa probinsya talaga. Swerte pa rin ang mga nasa abroad. Yung mga nakasamahan ko nasa abroad, swerte pa rin nila. At para sa mga ano nga pala, yung mga nawala ng trabaho sa New Zealand, sana makapagtrabaho kayo muli diyan sa New Zealand. Kasi balita ko, may nagsara daw na ano dyan, na kumpanya na 700 plus yung tao na nawala ng trabaho ngayon. Kaya medyo makahirapan talaga dahil ano, wala silang trabaho ngayon. Dito lang ang daan dito, guys, eh, papunta ng bayan. <clears throat> Paakyat, pababa, liko, ganun ang ano rito, kalsada.
Sa karamihan dito sa probinsya namin na aksidente, motor. Maraming namamatay dito sa motor. Kasi, lalo na pag nakainom, mabilis ang takbo, ayun, patay. Kailan lang, marami. Marami, maraming namamatay dito sa amin ng motor. Lalong-lalo na tayo dito sa kurbada na ito. Itong kurbada na yan, yan. Yan. Ano na yan? Ito, marami nang linagot na buhay ito. Ayan. Ito. Napakarami ng pinatay itong ano na ito, itong, tingnan mo naman yung bakal na yan, binangga ng isang ano noon. Ayan, oh. Talagang ano, halos mabali, bakal na yan, ah. Ganyan ang buhay nila rito. Sa sobrang bilis. Okay guys, hanggang dito na lang ang video at maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> Please subscribe my YouTube channel at mag-iingat kayong lahat. Bye bye. See you next video. I love you all, subscriber.